Istorya Tagalog Horror Stories.
Naranasan niyo na bang pumasok sa isang hotel? Ako si Aina. Nagtatrabaho sa Laguna. Isang beses sa dalawang linggo ay lumuluwas ako ng Maynila upang makipagkita sa aking boyfriend. Sa Manila kasi siya nagtatrabaho at ngayong Sabado at Linggo ang day off niya. Sakto naman na rest day ko kaya may panahon akong makipagkita sa kanya. Nag-decide kami na sa Buendia Station niya ako antayin dahil magtutungo kami sa Mall of Asia upang mamasyal. Malapit na akong bumaba lula ng bus na sinasakyan ko. Kaya inayos ko ang suot kong dress at nag-retouch na rin ako bago tumigil ang bus sa babaan. Natanaw ko kaagad si Alex. Nakangiti niya akong binati at hinalikan ako sa labi. Tinanong ko siya kung kanina pa ba siya nag-aantay. Pero sumagot naman siya na hindi naman at gutom na raw siya kaya inaya niya na ako. Sumakay kami ng jeep patungong Mall of Asia. Pagkatapos ay pumasok kami sa isang restaurant at kumain. Pagkatapos namin kumain ay nag-ikot-ikot naman kami. Hanggang sa sumakit na ang paa ko sa paglalakad sa malawak na mall. Sinabi ko kay Alex na magpahinga muna kami at nakakapagod na maglakad. Pumasok kami sa ice cream shop at nag-order na rin kami. Kaunting kwentuhan sa kanya-kanya naming buhay bago kami umalis. Nagtanong ako sa kanya kung saan kami magpapalipas ng gabi. Sumagot naman si Alex na siya daw ang bahala at may alam daw siya na maganda pero mura lang. Nakangiting sabi niya sa akin. Sumakay ulit kami ng jeep papuntang station at sumakay kami ng tricycle patungo sa pupuntahan naming hotel. Ilang minuto lang ay nasa harapan na kami ng isang lumang hotel. Nagtanong pa ako kay Alex kung dito ba yun. Paniniguro kong tanong na ikinatango naman niya. Nagdadalawang isip akong pumasok. Malaki nga ito na may apat na palapag, ngunit luma na ang pintura nito at bakbak na din ang dingding.
Sinabi ko kay Alex na sa iba na lang kaya. Pero sumagot naman siya ng tara na at maganda raw doon, sabi ng kanyang katrabaho, sabay hila niya sa akin. Napilitan akong pumasok sa loob. Umakyat kami sa makipot na hagdan at pagkatapos ay bumungad sa amin ng reception area. Matandang babae ang humarap sa amin. Sinabi ni Alex sa matanda na couple room at twelve hours. one thousand eight hundred ang siningil sa kanya. Naglabas si Alex ng dalawang libo at inabot sa amin ang susi na may nakalagay na room number. Pagkatapos ay umakyat na kami sa third floor dahil yun ang sabi ng babae. Pumasok kami sa lumang elevator at pagkatapos ay bumungad sa amin ang kulay pulang sahig ng hallway. Sa tingin ko, luma na talaga ang building na ito. Tahimik ang paligid at maliwanag naman ang ilaw ng chandelier sa hallway. Sinabi ni Alex sa akin na dito na. Kumapit ako sa braso niya at nagpalingalinga ako. Sinabi ko kay Alex na hindi ko gusto ang vibes dito at dapat sa iba na lang kami pumunta. Sinuot niya ang susi sa seradura ng pintuan. Sinabi ni Alex sa akin na nandito na daw kami at hindi naman daw nakakatakot. Ako lang naman daw ang nag-iisip noon. Luma lang daw at kulang lang daw sa maintenance pero maganda pa naman. Depensa ni Alex. Pagbukas ng pinto ay bumungad kaagad sa amin ang puting kama na good for two lang. May maliit na chandelier din sa ibabaw nito at naagaw ng atensyon ko ay ang cabinet sa tabi nito. Kulay pula ito na parang bagong varnish at may salamin sa pinto na nakaharap sa amin. Isinara ni Alex ang pinto at ibinaba ang bag niya. Hindi ko alam kung dahil lang ba ito sa first impression na masyadong creepy ang hotel o talagang may kakaiba akong nararamdaman dahil kahit ang balahibo ko ay tumatayo sa takot. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Sinabi ko kay Alex na hindi ko kaya atang matulog dito. Reklamo ko sa kanya. Inis naman na sinabi ni Alex sa akin na dahil daw sa kakapanood ko ng katatakutan ay nagkakaganito ako. Sinabi ko naman kay Alex na hindi ako nanunood ng horror at alam naman niyang matatakutin ako.
Humarap siya sa akin at hinawakan ako sa balikat. Tinanong ako ni Alex kung kinikilabutan daw ba ako. Tumango ako sa kanya pero kumunot ang noo ko nang sumilay ang nakakalokong ngiti niya. Sinabi sa akin ni Alex kasi na mas kikilabutan daw ako mamaya kapag inaswang niya na ako. Sa inis ko ay sinuntok ko siya sa dibdib. Akala niya siguro ay nagbibiro ako. Sinabi sa akin ni Alex na mabuti pa daw ay sabay na kaming maligo. Iniwasan ko na lang tumingin sa kabinet at naghubad na siya kaya naghubad na rin ako. Dalawang taon na kami ni Alex at isang taon na rin na ginagawa namin ito kaya hindi na ako nahihiya. Pumasok kami sa banyo na walang saplot sa katawan at pagkatapos ay naligo kami. Sinabunan niya ako hanggang sa nauwi sa mainit at mapusok na halik ang nangyari sa amin sa banyo. Inangkla niya ang hita ko sa baywang niya at patuloy siyang bumayo hanggang sa narating namin ang sukdulan. Akala ko ay matutulog na kami pagkatapos ng kalahating oras namin sa banyo. Pero paglabas namin ay hindi niya ako pinagbihis at sinulit namin ang bawat minuto na magkasama kaming dalawa hanggang sa inabot na kami ng madaling araw. Nawala na sa isip ko ang takot at nakatulog na rin ako sa labis na pagod. Kapwa kami walang saplot sa katawan. Habang nakayakap siya sa aking likuran, naalimpungatan ako nang may madinig akong ungol. Nilingon ko si Alex at mahimbing pa rin itong natutulog. Ang ungol ay napalitan ng mahinang paghikbi ng boses ng isang babae. Nakakatakot ang tunog na iyon dahil para itong nanggagaling sa ilalim ng lupa at napakalamig pa ng boses nito. Inikot ko ang aking paningin at nag-umpisa ring magtayuan ang aking balahibo. Dahan-dahan kong ginigising si Alex. Mahina ko siyang tinapik-tapik. Sumagot naman si Alex ng bakit pero nakapikit ang kanyang mga mata. Hinila niya ang bewang ko at idinikit uli sa kanyang katawan hanggang sa nadinig ko na naman ang ungol at paghikbi. Napunta sa tabi ko ang aking atensyon dahil sa bahagyang paggalaw ng pinto ng kabinet. Lalong lumalakas ang kabog ng dibdib ko at parang nanlaki ang ulo ko sa takot nang unti-unti itong bumukas. Sinabi ko kay Alex na gumising ka. Tinapik ko siya ulit ngunit wala na siyang response at narinig ko pa ang mahina niyang hilik.
Napatingin ako uli sa pinto ng kabinet at ganoon na lamang ang takot ko nang may sumilay na kalahating mukha ng babae sa pinto. Nakangiti ito. Kulay dugo ang mga mata nito at nangingitim ang mukha. Para akong nabaon sa hinihigaan ko at umuurong ang dila ko. Hindi ko inaalis sa kanya ang aking mga mata dahil sa takot, hanggang sa pati ang kamay niya na may matutulis at maiitim na kuko ay hinawak na niya sa pinto ng kabinet. Sumigaw ako ng malakas at tinakpan ko ang mga mata ko sa takot. Nadinig ako ni Alex at nagtanong siya kung ano ang nangyari. Itinuro ko sa kanya ang kabinet. Sinabi ko kay Alex na may multo at lumabas na tayo. Takot na takot kong sabi sa kanya habang nakapikit pa rin ang mga mata ko. Nagtanong sa akin si Alex kung nasaan at wala naman daw. Sinabi ko kay Alex, sa kabinet mayroong multo. Sumigaw ulit ako sa kanya. Lumipat ako sa kabila at hinila ko ang kumot. Naramdaman ko ang pag-alis niya sa kama. Nagtanong ulit si Alex kung nasaan. Sinilip ko ang kabinet at nakatayo na si Alex sa tabi nito. Bukas na din ang pinto nito. Nagpalingalinga ako sa paligid baka sakaling umalis na siya at nagtago, ngunit wala siya. Kamot ulong sinabi sa akin ni Alex na matulog na daw kami. Imposibleng guni-guni ko lamang ang lahat ng iyon. Kitang-kita ng dalawang mata ko na may babae akong nakita sa loob ng kabinet. Maya-maya ay may nagsalita sa labas ng pinto at nagtanong kung ayos lang daw ba kami. Nagsuot si Alex ng damit at tinungo ang pinto. Binuksan niya ito at sinabi ni Alex sa matanda na naalimpungatan lang daw ako at akala ko daw ay nakakita ako ng multo sa kabinet. At kahit gabi na, yung matanda rin pala ang bantay. Nagtanong yung matanda kay Alex kung maaari ba siyang pumasok at sisilipin lang daw niya yung kabinet. Ibinalot ko ang kumot sa aking katawan at niluwagan ni Alex ang pinto. Lumapit siya sa kabinet at may nadinig akong mahinang bulong pero hindi ko naintindihan. May dinukot siya sa kanyang bulsa na pulang tali at itinali niya ito sa hawakan ng kabinet. Pagkatapos niyang ibuhol ang tali ay nakangiti niya kaming nilingon. Sinabi nung matanda, pwede na daw kaming magpahinga. Luma na daw kasi yung kabinet at ipapatanggal na rin daw niya ito dahil marami na din daw ang natatakot sa kabinet nito. Pero sinabi sa akin ng matanda na wala daw multo. Baka guni-guni ko lang daw ang nakita ko.
Nakangiting sabi niya sa akin, pagkatapos ay nagpaalam na rin siya. Bumalik na kami sa pagtulog ni Alex. Sa kabila na ako pumwesto at sa sobrang antok ko siguro ay nakatulog na rin ako. Nagising na lang ako sa haplos ni Alex sa katawan ko kaya umisa muna kami bago kami mag-check out. Nung nasa labas na kami ng building ay napatingin ako sa itaas ng floor kung saan kami nanggaling at nakita ko sa bintana ang pagsilip ng babaeng nakita ko kagabi sa kabinet. Nakangisi siya sa akin na parang demonyo. Bigla akong kinilabutan at napatingin ako kay Alex. Kunot noo namang nagtanong si Alex sa akin kung bakit. Sinabi ko kay Alex, yung babae kako sa kabinet, nagpakita siya at nakatingin siya sa atin. Tumingala siya sandali kaya napadako ang tingin ko sa leeg niya. Sinabi ni Alex na wala naman daw at baka guni-guni ko lang daw iyon. Tinanong ko si Alex kung ano yung nasa leeg niya. Kinapa niya ang leeg niya at napunta sa kamay niya ang dugo na nakita ko sa leeg niya. Para itong may kagat ng labi at nangingitim na din. Sinabi ni Alex na hindi daw niya alam at wala naman daw ito kanina. Tinanong din niya ako kung ano daw ba ito at bakit parang namamaga. Hindi na natuloy ang kanyang sasabihin nang bumulagta siya sa semento. Kaagad na may lumapit sa amin at tinulungan kaming maisakay siya sa tricycle. Bago umalis ang tricycle ay tumingin ulit ako sa third floor. Nakita ko ang babaeng nakangiti pa din. May lumapit sa kanyang lalaki at kinilabutan ako nang makilala ang lalaki sa tabi niya. Tumalikod sila at bigla na lamang nawala. Imposible. Hindi maaaring si Alex ang nakita kong katabi ng babae. Pero kasama ko siya ngayon at nakasandal ang katawan niya sa akin. Hindi maaari. Maya-maya, pagkalabas ng doktor, sinabi ng doktor na dead on arrival na daw si Alex. Atake sa puso daw ang kinamatay. Pakiramdam ko, nanlambot na ang mga paa ko. Mabuti na lamang at hinawakan ako ng doktor. Sinabi sa akin ng doktor na magpakatatag daw ako. Inalis ko ang kamay niya at pumasok ako sa loob ng emergency room. Nilapitan ko ang kama kung saan nakahiga si Alex at wala na daw buhay. Nakatakip na ang ulo nito ng puting kumot.
Hindi ko na napigilan ng humagulgol. Sinabi ko kay Alex na gumising siya. Patuloy na uga ko sa kanya at niyakap ko ang kanyang katawan. Mainit pa siya, ngunit wala nang tibok ang kanyang puso. Kinuha ko ang kamay niya at pinagsiklop ito. Tinawag ko sa pangalan si Alex. Hinawakan ko ang mukha niya at nang mapatingin ako sa leeg niya ay wala nang bakas ang nakita ko kanina. Malinis na ito at wala na rin ang kagat dito. Hanggang sa naalala ko ang babae sa kabinet at ang lalaking nakita kong kasama niya bago sila mawala. Ayoko mang isipin ngunit paano kung kinuha siya ng babaeng iyon? Hindi imposible at hindi iyon maaari.
Istorya Tagalog Horror Stories.